Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Dr. Rob Rances. Sabi niya, "Kakalanding lang, saan ka ba lumipad nitong 3 taon?" Okay. Ipinost, shinare ni Dr. Rob Rances ang pahayag ni Pangulong Marcos Jr. tungkol sa kalagayan ng gobyerno ngayon. Ito, yung kanyang pahayag, post ng balita. Hinggil sa kasalukuyang sitwasyon ng gobyerno. Ito ang sabi ng Pangulo. Na siya shock ako. I was shocked. Nagulantang ako. Hindi ako makapaniwalang ganito na ang gobyerno. After 3 years, saka na-realize, parang nagising ba? Na, hala? Ganito na ba ang gobyerno ko? <laughs> Ganito na ba ang dream ko na bagong Pilipinas? What's happening? <laughs> Eh, kalalanding lang eh. Anong ginawa niya for the first 3 years? In fairness, sa Marcos administration, maganda naman ang simula. Lalo na nung nandyan pa si Attorney Vic Rodriguez na Executive Secretary. Okay. <coughs> Nakadaupang palad ko ng sandali, personal ah. Dalawang beses kaming kumain ng lunch, Attorney Vic. And then, nung nabasa ko yung libro niya, mas nakilala ko siya ng husto. Matinong tao, may pagmamahal sa bayan si Attorney Vic Rodriguez. Sayang. Kaya nung pag-upo ng Marcos Jr. at kinuha niyang Executive Secretary si Attorney Vic, maganda. Kung basahin niyo yung kanyang libro na Kingmaker, ang purpose nilang dalawa ni BBM, Attorney Vic, tandem nila is good governance. Magandang simula. Yung first 3 months, nung habang nandiyan, sinasalang mismo ang mga i-appoint sa mga posisyon, yung walang, hanggat maaari yung walang kurakot, good governance nga eh. Nagkasundo sila na for the future of our children, kaya gagawa sila ng team good governance. So maganda. Daming gustong sumingit, hindi makalusot kay Attorney Vic. Na maraming nagalit. Oh, galit. Hanggang siniraan nila si Attorney Vic.
Tapos, Attorney Vic had to make a decision, umalis siya. Kasi, sabi niya sa kanyang libro, hindi na makayanan ng presidente yung pressure. Daming nagpre-pressure sa kanya, kaliwa't kanan ng mga bulong. Kaya doon na. Nung wala na si Attorney Vic, sila-sila na lang. Yan, PCSO, alam nyo na, yung nangyayari sa PCSO, halos weekly, buwan-buwan, may nananalo, ano pa, PAGCOR. Dami na. And then, ito na, flood control project. Grabe. So, siya nasyak lang. Umiyak lang <laughs> ang taong bayan. Hindi lang nasyak. Galit ang taong bayan. Ako, lalo na <laughs> may nakita kong post ni Mr. Jason sa kanina, pinost niya yung pang Guinness World Book of Record na flood control project sa Bicol, Bicol Region. 125 million allegedly ha, reports post ni Mr. ano, I hope it's true. 125 million ang kahaba ng flood control projects na nasa 5 to 6 meters lang. Ang liit, yun ang ginastusan di umano ng 125 million sa Bicol. If this is true, wow, grabe. Then, halos lahat na ng mga project, build better more kunuhay. Karamihan palpak. O, tingnan nyo yung mismong First Lady project. First Lady Liza, Philippine Film Heritage Building. Ilang milyon yun? 200 million? Nako! Tumutulo na. Hindi pa tapos, tumutulo na. Kaya galit ang First Lady. Ano pa? Hindi lang flood control ha, ang palpak. Ayun, building, film heritage. Hindi katulad nung panahon <laughs> Marcos Sr., Imelda, <coughs> yung mga Cultural Center of the Philippines, grabe. Mamahalin niya, kailangan matibay hanggang ngayon, nakatayo pa rin after so many years. Ito ngayon, wala. O yung Peñaranda Park, yung canopy o yung bubong ng stage, ulan lang na malakas, bumagsak. Limang tao ang nasugatan. So, kalsada, <laughs> gumuguho, bagong gawa. Lalo na flood control. Yan ang nangyayari. So, bakit nangyari? Eh, pinagmayabang pa last year eh.
5,500 control projects tapos na, pinalakpakan. Nasaan ang flood control? Nandiyan, na-overwhelm lang. Paniwalang paniwala noong una. O ngayon, nagising na siya sa katotohanan. Guni-guni, palpak. O ngayon lang siya nagalit, na siya, umiyak. Totoo ba yung iyak niya? <laughs> I'm sorry. Parang yung iyak niya, parang remorse lang niya na failure ang kanyang administration. Yung iyak niya, hindi yung makarelate siya, naawa siya sa taong bayan. Personal opinion ko lang ito ha. Hindi niya kasi naranasan naghirap eh. Naipanganak siyang with a golden spoon. Kasi anak na siya ng congressman nung una, mayaman na sila. Up to now, mayaman pa rin. Hindi siya nakaranas ng gutom. Paano siya maawa sa mga nasa laylayan? Biyahe ng biyahe, I think. Ngayon ata, nasa, kailan ba magbiyahe sa Cambodia? Nandun na naman, biyahe na naman. Magkano ang kanyang budget pag biyahe-biyahe for this year? 1 billion. Magkano ang kanyang confidential funds? 4.5 billion. Ganun ba? Naawa sa naghirap? So, na-shock. Oh, na-shock siguro dahil ang iiwanan niyang legacy eh, masama. Umiyak dahil failure ang kanyang administration. So, hanggang ganun na lang, shock at iyak na lang ba? Kumusta na ang kawawang taong bayan? Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang <coughs> sweldo sa channel na ito is pantulong sa tribo na namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Na anak ko sa area ni Chari, anak ni Uncle Marinaw, nga natagaan sila og kape nga ilang itanom. So karon mananom na ni sila ug mao na ni ang seedling nga kape nga nahatag sa iya nga tag 25 pesos ang kada isa. So mga tambok kaayo nga seedling. Itom nga yuta. So nindot gyud ang ilang area. Ang yuta kay itom. Ug mao na ni giluwagon sa iyang bangag. So mao na ni sila ang bag-o. 25 na kapamilya ang natabangan sa pagpananom og kape. Kining itanom na palit na namo nga kape nga natanom na, 12,105, tag 25 pesos ang kada usa. So daghan na gyud ang among napalit nga seedling para lang nga matabangan ang mga tawo nga mananom og kape. So mao na ni sila ug luag pod ang ilang area.
Sa Ginoo, salamat sa nagsuporta sa kape.
Oo.
Pas na mi sa kalisod ko makaharbis na mi sa among kape.
Oo. So salamat kaayo. Pila na diay ka buok ang imong anak?
Upat man na sila.
Upat na. So tanan nang naga-eskwela.
Wala pa nang duwa.
Ay, okay. So salamat kaayo.